Nanaginip po ako na nakakita ako ng magandang bulaklak na sunflower. Ano pong ibig sabihin nun? Ang sunflower sa panaginip ay maraming sinisimbolo, tulad ng kasiyahan, magandang pananaw sa buhay sa kabila ng mga pagsubok, pagmamahal at mahabang buhay. Nagpapahiwatig din ito na hindi ka mapakali sa sarili mo o makontento sa isang bagay. Lagi kang naghahanap ng improvement.
Laging tandaan na ang mga panaginip ay hindi literal na kahulugan, ngunit simboliko at maaaring may nakatagong personal na mga mensahe para sa iyo. Ang kahulugan ng iyong panaginip ay nag-iiba depende sa sitwasyon at nararamdaman mo sa loob ng iyong panaginip at maging sa totoong buhay. Ganoon din sa kultura o relihiyon na iyong nakagisnan. Kaya alalahanin mo kung ano ang iyong nararamdaman, ginagawa o mga reaksyon sa iyong panaginip at subukan itong iugnay sa iyong totoong buhay upang maunawaan mo ang mensahe sa iyo ng iyong panaginip.